Kung kayo po infested din mga sinasabing mga ganyan na mga elemento, mga yan, maligno o laman lupa o mga masamang espiritu na kaluluwang ligaw at pumasok sa bahay po ninyo. Alam niyo po ba, mga kumare kong tigang, na meron tayong simpleng magagawang pamamaraan para makontak po natin sila at maitaboy natin silang tuluyan. Paano? Kayo po ha, mga kumare kong tigang, kumuha lamang po ito ng dalawang sangkap na babanggitin ko at ito po'y lagi niyong ilalagay po dyan sa loob ng bahay po ninyo. Ano yan? Kasi alam niyo po yung lugar ni Madam, naku, napakaganda kasi parang farm siya ang style. Kasi doon sa aling ganun, doon sa panaka street nila, naku, ang daming puno ng mangga at ang bango-bango, nangangamoy ng mga bulaklak ng mangga kasi namumulaklak na sila. Tapos yun na nga, hindi, pinuntahan nga natin yung bahay, tapos inassess po natin kung ano ba yung problema doon. Yun na nga, eh nako, nasa gate pa lang ako, ramdam ko na ha, mga kumare kong tigang, yung namamahay doon na elemento sa bahay niya. At yun na nga, nung kami nag-uusap, eh nako, pinapanood ako, nakasilip na ganyan sa, sa pintuan. Tapos eh, nung sabi ko, ay siya ma'am, umpisa na natin at parang wag na natin patagalin. Kasi mag-aalas na ng hapon yun eh. Siyempre, mas malakas kasi ang power nila pagka ganyan palubog na yung araw. So sabi ko, kailangan matapos po natin ito bago po mag-alas tres ng hapon. So yun, umpisahan na po namin ni Madam X yung pag, ano, pag ritualan nga po, diniritualan ko na, kinlensing ritual ko muna, tapos isinil ko po yung bahay nila. Kasi medyo marami rin po kasing ano, yung mga, ba yung tawag daw, mga portal. Mga open portal yung bahay niya, katulad nung hagdanan niya, katapat ng pintuan, tapos yung isang uh, door niya, doon nakatapat yung higaan naman niya, na parang cabin style yung tayo niya. Yung po bagang parang nakahiga ka sa kabaong. Naku, nakakatakot. Tama ka, mga sabi ko, ma'am, baguhin niyo itong pwesto ng kama niyo kasi para kayo nakahiga dito sa kabaong. Pag ganyan ang pwesto po ninyo. Tapos yung, yung hagdanan nila nakatapat sa may pintuan, portal yon. Kasi doon sa kwartong papasukan ng pintuan na yon, ay kwarto, may exit, may entrance, tas may exit. Sabi ko, ano ba to? Bedroom ba to o bodega? Bakit may entrance saka exit? Eh yung pala parang nilagyan nila improvised na access doon. Ayun, doon nagdadaan at doon ko nakita nakatayo yung maligno na kapre. Ewan ko kung kapre ba yun o tikbalang. Basta, negative siya. At yun na nga, yun ang pinaalis natin. So yun na nga, kung halimbawa ganyan din po ang mga kaso po ninyo at halimbawa ganyan din po ang mga sitwasyon nyo sa bahay po ninyo. Kung kayo po infested din mga sinasabing mga ganyan na mga elemento, mga yan, maligno o laman lupa o mga masamang espiritu na kaluluwang ligaw at pumasok sa bahay po ninyo. Alam niyo po ba, mga kumare kong tigang, na meron tayong simpleng magagawang pamamaraan para makontak po natin sila at maitaboy natin silang tuluyan. Paano? Kayo po ha, mga kumare kong tigang, kumuha lamang po ito ng dalawang sangkap na babanggitin ko at ito po'y lagi niyong ilalagay po dyan sa loob ng bahay po ninyo. Ano yan? Ang ating pong Asin at ang ating uling. Nako. Opo, kasi ito, katulad to, hamak kumare kong tigang, asin naman po yung subject natin ngayon kasi talagang alam niyo po ba, hamak kumare kong tigang, ng asin po yung napakarami talagang gamit. Plus, ito po yung sasangkapan pa po natin ng uling. Ito po uling na, yan, yung ordinary natin uling na ginagamit po sa pagluluto, bagay, pag-iihaw natin ng mga barbecue, tilapia, ganyan. Kumuha lang po kayo ng ganyang karami pong uling. Tapos, yan po ay, lagyan nyo lamang po ng konting asin. O, budburan nyo lang po yan ng konting asin, ha, mga kumare kong tigang. Yung sakto lamang naman po, hindi po kailangan sobrang dami, ganyan, oo. Ganyan, lagyan nyo lang po. Tapos ito po, ha, mga kumare kong tigang, ay gagawin nyo po tuwing araw ng Biyernes. Yan, tuwing araw ng Biyernes po, umaga po nyo po ito gawin, ha, mga kumare kong tigang. Tapos kayo po kumuha lang po ng ilang pirasong uling. Tapos budburan nyo lang po yan ng konting asin. Pagkatapos kayo po humarap lang po sa bandang silangan at kayo po manalangin. Mag-offer po kayo dito ng prayer ng isang ama namin sa Aba Ginoong Maria at sa sumasampalataya. Pagkatapos, i-activate nyo po ito sa sikat ng araw. Mga ten to fifteen minutes lamang po. Pagkatapos, ipasok nyo na. Tapos ito po, ilalagay nyo lamang po sa mga harapan po ng inyong pong mga pintuan o sa mga center table po nyo, sa living room po nyo. Pwede rin po maglagay kayo nito sa mga ilalim po ng kama po ninyo. Kung kayo po palagi na lamang nakakayong, parang nakaka-experience ng lagi kayong binabangungot, yung parang lagi kayong nananaginip ng masama. Eh baka meron nga po silang manifestation kapag kayo po ay natutulog. Yan, ito rin po ilalagay po ninyo. Yan, uling at asin lang po, hamak kumare kong tigang. Pero pwede naman po kayo gumawa, hamak kumare kong tigang, ng tubig. Kumuha kayo ng isang basong tubig, tapos lagyan nyo po rin siya ng uh, mga tatlong kutsarang asin. Tapos yun din po ilalagay nyo sa ilalim ng tubig po ninyo. Eh, sa ilalim ng tubig. Sa ilalim ng kama po ninyo. At hayaan nyo lamang po siya doon. Papalitan nyo po yan pagkatapos po ng mga pitong araw. Tapos pwede nyo po siyang i-dispose sa hamak kumare kong tigang. Ito naman po, pwede po itong paabutin po ng kahit isang buwan. Basta kailangan po, hindi lang po mababasa po yung asin po ninyo. Pero pagka nakita nyo po na nagbago yung itsura ng asin, halimbawa eh, natunaw siya, nagtubig-tubig na siya, ay naku, palitan nyo agad yan. Kasi ibig sabihin, may nakontra na siyang mga elemento dyan o mga espiritu na yun na nga, maaring namamahay na po dyan sa loob ng bahay po ninyo. Ah, pwede nyo po ito lagay, ha, mga kumare, sa mga kotse po ninyo para kayo po makaiwas sa mga aksidente, yung mga mishap, mga mishap, mishap, mga car accidents, mga road accidents, ganyan, ha, mga kumare kong tigang, para kayo safe lagi sa pagta-travel po ninyo. Ah, talaga ba? Opo. Halimbawa, meron naman po kayo mga tindahan. Ito rin po napakainam na pangontra. Halimbawa, ah, palagi kayong nalulugi, mababa ang benta nyo, lagi kayong walang benta, mahina ang kita. Ito rin pong ilagay po ninyo sa counter po ninyo, asin at uling, para makontra yung mga negative vibes baga, yung mga negative energy na pumapasok sa mga tindahan po ninyo, kaya kayo walang laging benta. Ah, opo ha, mga kumare kong tigang, kaya subukan nyo po ito. Simple-simple lamang na po. Uling at asin lamang po talaga. Tapos, Di ba sabi ko nga sa inyo, available po yung ating mga ano, pang-smudging ritual ha, mga kumare kong tigang, katulad po ngayon. Magmamahal na araw na, nako, April na naman. Nako, ilang araw na lang po, April na. Eh. Tapos iyon na nga, mahal na araw na. Eh, available na naman po ha, mga kumare kong tigang, yung ating mga pang-smudging ritual, yung ating mga pampausok. Katulad po ito ng ating kahoy ng arawa, tapos yung ating pong kahoy ng San Benito, tapos ito pong ating sahing. Yan. Yung sahing natin, tapos yung ating pong uh, mga sage stick na mga pangpausok. Yan. Tapos meron din po tayo dito Palo Santo ha, mga kumare kong tigang. Available na rin po yung ating mga Palo Santo. Ito po. Palo Santo po yan. Tsaka yung ating pong da, kahoy ng arawa, tsaka kahoy ng San Benito. Tapos yung ating sahing ha, mga kumare kong tigang. Available po yan sa mga gusto po maka-order niyan. Eh mag-P M lamang po kayo sa akin at ito po ipadadala ko po sa inyo. Tapos, iba sabi ko nga sa inyo, kung kayo pong halimbawa ng ganyan na lagi kayong uh, may mga nararamdaman na ganyan, dapat may mga pangontra kayo lagi dyan sa mga katawan po ninyo. At di ba sabi ko po sa inyo, kayo po ha, mga kumare kong tigang, ay mag-atikha po nung ating napaka-powerful po na sinukuang itim. Ito po yun ha, mga kumare kong tigang, ayan ang ating sinukuang itim. Nako, available po ito ha, mga kumare kong tigang. Ito po ay napaka-powerful po na pangontra sa lahat ng mga sinasabing mga bating tao at bating lupa. Yan, kasama po dyan yung mga elemento, maligno, mga laman lupa, mga masamang espiritu, mga inggiterang mga marites dyan sa paligid po ninyo, yung mga mahilig magpatigal po, magpalipad hangin, mag-usog, yung mambarang, mangkulam, kukontrahin niya ha, mga kumare kong tigang, yung mga inggitera dyan ng mga buwisit dyan sa, <laughs> sa lugar po ninyo. Ito po ang napaka-powerful po na pangontra. At tayo po ngayon ha, mga kumare kong tigang, ay ito pa. Nako, available na po ha, mga kumare kong tigang, yung ating ito, upgraded version po ng ating kahoy na sinukuan na ibinabad po sa langis ng nyug na walang mata, yung pong libon na nyug baga. At ito po ha, mga kumare kong tigang, ay pinagsama-sama pong iba't ibang uri po ng kahoy na sinukuan. Ang kahoy na sinukuang itim, sinukuang puti, at sinukuang pula. Pinagtandem na po silang tatlo ha, mga kumare kong tigang. At ito po ha, mga kumare kong tigang, ay ibinabad sa langis ng nyug na walang mata. Ah, talaga ba? Opo ha, mga kumare kong tigang. At ito po ay available na rin po ngayon. Kumuha po kayo nito ha, mga kumare kong tigang, kung kayo po ay nakakaranas ngayon na kayo po ay binabagabag o yung ginagambala ng mga sinasabing mga negatibong mga elementong ganyan, mga espiritu, mga laman lupa o maligno sa bahay po ninyo. Ito po ay magiging pangontra nyo ha, mga kumare kong tigang, laban sa kanila. Talaga ba? Opo. At ugaliin nyo ha, mga kumare kong tigang, kasi ang paglilinis ng bahay po ninyo para kayo hindi pinapasok ng mga ganyan, mga kung ano ng mga elemento. Kasi alam nyo ba, gustong-gusto ng mga elementong ganyan, yung mga bahay na napakadudumi, yung laging uh, madilim, mad, yung mabaho, madumi, ganyan. Ako, sumarios. <laughs> Baka ganyan ang bahay nyo, kaya kayo ini-infested na ng mga ganyang mga elemento. Nako po. Eh maglinis-linis ha, mga kumare kong tigang, para mawala yung mga sinasabing mga malas na ganyan.
Oh, tapos yun na nga, magpausok kayo ng bahay po ninyo kasi sinasabi ko nga sa inyo, ang mga bahay na hindi nauusukan, yan po ang mga pinapasok ng mga yan. Mga negativities na katulad niyan, mga maligno, mga laman lupa, mga elemento, masamang espiritu, mga kaluluwang ligaw. Nako po, eh baka kayo po may kasama na dyan sa bahay po ninyo, ha, mga kumare kong tigang, eh nako, nakakatakot yan. Oh, pwes, kontrahin natin sila, ha, mga kumare kong tigang, ng ating mga pangontrang ito. At ito po ay available, ha, mga kumare kong tigang, mag-P M lamang po kayo sa akin at ito po ipadadala ko sa inyo. O di ba ga? At tayo po, ha, mga kumare kong tigang, ay nagke-cleansing ritual din po sa mga gusto pong magpagawa ng mga cleansing ritual dyan sa mga tahanan po ninyo. Pwede nyo akong kontakin, ha, mga kumare kong tigang, at pupuntahan ko ang bahay po ninyo. Hindi sila makakaligtas sa akin. Malalaman at malalaman ko kung ano ang mga naandyan sa bahay po ninyo. Ah. <laughs> Opo, open na po tayo, ha, mga kumare kong tigang, sa booking for cleansing ritual, ha, mga kumare kong tigang. At pupuntahan ko yung mga lugar po ninyo kahit sa panglupalop ng daigdig yan. Nako, hindi kayo makakawala sa akin. <laughs> Talaga ba? <laughs> So yun po, mga kumare kong tigang, sana po may napulot na ba kayo mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. Para swerte naman kayo, ha, mga kumare kong tigang. O di ba ga? Gusto niyo yun? Aba, ako gusto ko yan, ha, mga kumare kong tigang. And so with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga kumare kong tigang. Ah? <laughs>